Paghaluin ang limon at uling, ikaw ay magugulat sa resulta. Sa simula ng paggamit ng halo na ito, hindi na muli itong binili sa merkado. Para sa sinin ang pirasong uling na ito at ilagay sa isang plastic. Pagkatapos ay mahigpit na itali ito at isara. Kapag tapos na, durugin ito gamit ang isang bagay. Kailangan lang natin ng pulbura ng uling. Sigurado ako, kapag natutunan mo ang tip na ito, lagi mo itong gagawin sa bahay mo. Practical ito at tiyak ako na makakatulong ito sa maraming housewives. Matapos na mabuti itong durugin, gumawa ng hiwa sa dulo ng plastic at tulad ng ginagawa ko para makuha ang nais na resulta. At ang munting pulbura na ito ay parang ginto. Malawakang ginag... Sigurado ako na ikaw ay magugulat. At ngayon, para matapos, kakailanganin natin ng lemon. Kung maaari, gamitin ang ganitong uri ng lemon dahil mas acidic ito at mas makakabuti ito para sa hiwain ang lemon sa kalahati at pisilin ang lahat ng katas sa lalagyan. Kapag nagawa na ito, ihalo lamang hanggang sa maging napakamakinis. At nai-imagine ko na curious ka, nagtataka kung para saan yan. Sa dalawang sangkap na ito lamang, makakakuha ka ng isang malakas na ningning di lumalabas sa wala. Tapos, eto ang solution mo. Ihagis lamang ang ilan sa mga pinaghalong direkta sa kawali at pagkatapos ay kuskusin ito ng isang espongha. Ang timpla na ito ay napakalakas na hindi mo na kailangang pilitin ito. Ang uling ay lubhang gasgas na makakatulong sa pag-alis ng dumi at pagbibigay ng ningning sa iyong mga kawali. Ang lemon, sa kabilang banda, ay isa sa mga pangunahing elemento ng paglilinis dahil higit sa ito ay tumutulong sa pag-alis ng pinahina na grasa at maaari mong gamitin ito sa anumang aluminyo at metal na bahagi ng iyong tahanan. Iyon ay para kina Jorge Soto ng Mexico, Angelina Nunes ng Brazil, at Diego Romero ng Argentina. Salamat sa pag-follow sa page at pag-comment sa mga videos. Kung gusto mong makatanggap ng espesyal na pagbati sa susunod na video, magkomento mula sa kung saan ka nanonood.